Hanggat bago ka palang idol sa paglalaro, hindi ka pa nalululong, tumigil ka na. Yun ang pinakamagandang gawin mo.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show.
Magandang araw sa inyong lahat mga idol. Pasensya na ako medyo madilim itong video natin kasi nga hapon na talaga at medyo makulimlim. Medyo may epekto pa rin yung bagyo na dumaan dyan sa Pilipinas dito sa Taiwan, pero hangin lang naman. So alam nyo naman, magkalapit lang ang Taiwan at saka Pilipinas. Balik tayo sa topic mga idol. Kaya ko ginawa ang video ito kasi medyo nagka-interest tayo sa isang comment na nabasa ko sa comment section na sabi niya, bago pa lang daw siya nalululong, ano daw ang gagawin niya? So sagutin natin yan mga idol sa pinakamadaling paraan at uh, mas mabilis maintindihan. Hanggat bago ka pa lang idol sa paglalaro, hindi ka pa nalululong, tumigil ka na. Yun ang pinakamagandang gawin mo. Huwag mo nang hintayin na uh, dumaan pa ang taon, huwag mo nang hintayin na maubos ka ng gusto bago mo maisipang tumigil. Kasi ganyan kadalasan ang nangyayari. Ba- saka lang naiisipan ng isang tao na tumigil kapag walang-wala na siya, lubog na lubog na siya, sirang-sira na siya, yung down na down na talaga siya, saka lang niya naisipang tumigil kapag uh, huli na ang lahat. Kung ang problema mo ay bago ka palang naglalaro at gusto mong tumigil, gawin mo na ngayon, ngayon mismo, tumigil ka na. Huwag mo nang hintayin na lumalim pa yung pagka-addict mo. Sa ngayon, nakakatikim ka ng konting panalo, oo, nagkakapera ka, pero mas malaki ang bawi niyan. Huwag mo nang hintayin na mangyari yon. Kaya ko ginagawang mga bidyong ito para maiwasan yung mga ganong bagay na yung mga nangyari sa amin, huwag nang mangyari sa inyo. Isang malaking rason yun kung bakit ko ginawa tong channel na to. So huwag mo nang gayahin kung ano yung ginawa namin kasi maling-mali. Hanggat bago ka pa lang, tumigil ka na mas maaga. Makakatigil ka ng mas maaga, mas maganda. Palagi kong gina- sinasabi sa mga video ko yan mga idol. Huwag mo nang hintayin na malubog ka ng malubog sa kumunoy. Kasi oras na Uh, na-realize mo or, or oras na bumalik ka na sa totoong mundo at na-realize mong uh, mali pala yung ginagawa mo, baka huli na ang lahat. Huwag mo nang hintayin na uh, magka, naubos na lahat ng pinaghirapan mo, nagkalubog-lubog ka na sa utang, uh, may mga nagpapakamatay pa dahil dyan. Huwag mo nang hintayin na mangyari sa iyo yun. Hanggat bago ka pa lang, hanggat ang tingin mo sa ginagawa mo ay naglilibang ka lang, huwag mo nang ituloy yan, itigil mo na. Kasi sobrang disaster ang aabutin mo dyan, masamang masama. Uh, masisira lang ang buhay mo dyan totally. Ano yan, dahan-dahan kasi yan idol. Hanggat ngayon, bago ka pa lang, na parang masaya pa, nag-i-enjoy ka pa, nakakatikim ka pa ng konting panalo, pero darating ang oras na hindi ka na manalo. Mahirap ipaliwanag yan, pero ganyan talagang nangyayari. Sa umpisa, uh, talagang sunod-sunod ang panalo mo dyan. Pero bandang huli, kahit anong gawin mo, hirap na hirap pa ng manalo. Hanggang sa Uh, yung mga napanalunan mo, naubos na lahat, hanggang sa wal- sarili mo ng pera yung nilalabas mo, hanggang sa naubos na lahat, hanggang sa nagbebenta ka na ng gamit, dumating yung time wala ka nang maibenta, nag, uh, nangungutang ka na. At sa dami ng inutangan mo, natuto ka nang magsinungaling kahit sa mga kapamilya mo para lang maitago yung uh, masamang bisyong ginagawa mo. Huwag mo nang hintayin na dumating ka sa ganyan na pati buhay mo masira na. Hang, kaya mas maganda hanggat bago ka pa, itigil mo na yung kalokohang yan. Hindi ka naman talaga magkakapera dyan. Ang nagkakapera lang dyan, yung mga nagpapasugal. Paulit-ulit kong sinasabi yan. Yung mga player na nahihikayat nila, mga palabigasan lang yan. Palabigasan lang lahat ng mga tao na nauuto lang, na, na, nauuto nila para magsugal. Palabigasan lang yan. Pinagkakaperahan lang. So hanggat maaga pa, tumigil ka na. Hanggat kaya mo pang umiwas na hindi mo kinakailangan ng tulong ng iba, hanggat kaya mo pang uwi, umiwas sa sarili mo mismo, tumigil ka na. Kasi ganyan talaga kadalasan, ulitin ko na naman, kadalasan ganyan ang nangyayari. Saka lang naiisipan ng isang tao na tumigil kapag sirang-sira na yung buhay niya. Kapag walang-wala na siya, wala na siyang maisugal, at sobrang dami ng napagkakautangan niya, sira na yung pamilya niya, wal-, sira na yung trabaho niya, sira na totally yung buhay niya. Mas matindi pa nga sa drugs to. Sinabi ko na to dati, mas matindi pa sa drugs. Na dadahan-dahanin ka, parang, parang uh, nag-aanyong tupa, ganun ba? Nag-aanyong tupa na parang mabait, uh, pinapatikim ka ng panalo, uh, nakikinabang ka sa una, pero bandang huli, babawiin din lahat yan. Mas matindi pa ibawi, ten times, twenty times, hanggang sa wala nang matira sa'yo. Hanggang sa yung iba, sa sobrang hiya, nagpapakamatay na lang kasi hindi na nila alam yung gagawin nila. Ayun lang, idol, ganun lang gawin mo. Hanggat bago ka pa lang sa paglalaro, uh, tumigil ka na hanggat kaya mo pang putulin yung kadena na pumupulupot sa liig mo. Kasi ngayon, nagsisimula na yan. Pinupulupot, naka, pupulupot yan dahan-dahan sa'yo hanggang hindi ka na makawala bandang huli. Makakawala ka man pero sobrang hirap ang dadanasin mo. Dadaan ka talaga sa butas ng karayom. Ganyan kahirap sa sugal. Halos da, ako dati, halos di ko na alam ang gagawin ko nung time na na-realize kong walang-wala na talaga. Pero sa determinasyon ko, at uh, may magandang trabaho pa naman ako, nagawa ko yon. Pero huwag nyo nang hintayin na mangyari yon kasi sobrang hirap talaga. Malas lang yung iba na hindi nila nakayanan yung epekto ng sugal at Uh, may mga nakulong na kasi nagnakaw sila para lang matustusan yung pagkasugal nil-, pagsusugal nila. At yung iba naman, uh, mas mabut-, minabuti nilang magpakamatay na lang kasi nga hindi di na nila alam yung gagawin nila. Tumigil ka na ngayon hanggat maaga pa. Huwag mo nang hintayin na mangyari sa iyo yung mga nangyari sa amin, nangyari sa buhay ng ibang tao na nagkandaletse-letse, nagkasira-sira. Uh, hindi, hindi naman rocket science yan. Kung gugustuhin mo magagawa mo, mas lalo na't baguhan ka pa lang sa mundo ng pagsusugal. Pahaba ng pahaba yung panahon na ginugugol mo sa pagsusugal, mas uh, palalim ng palalim yung pagka-addiction mo. At kapag talagang sumuot na ng husto sa utak mo yung addiction, doon ka na mahihirapan. Na kahit dumating na yung time na gusto mong tumigil, hirap na hirap ka kasi nga ang kakalabanin mo dyan, utak mo na mismo. Mas lalo na kapag nakahawak ka na naman ng pera. Paulit-ulit na lang na rotation yan. Kahit sabihin mong ayaw mo na, kasi ganito kadalasan nangyayari dyan kapag adik na adik ka na para malaman mo. Kapag natalo ka, isusumpa mo ang sugal. Ayaw mo na, titigil ka na talaga, nagsisisi ka na. Pero darating na naman yung time na uh, makakahawak ka na naman ng, sabihin na natin, konting pera, makakahawak ka ng cash, ayan ka na naman. Bigla na naman papasok sa utak mo na uh, magsusugal ka at babawiin mo yung mga perang nawala sa'yo na in reality, hindi naman talaga mangyayari yan. Mananalo ka pansamantala, magkakapera ka pansamantala na kunwari nabawi mo, pero pag naglaro ka ulit, uh, three times, four times ang mawawala sa'yo kumpara doon sa nawala sa'yo nung nakaraan. Ganyan ang paulit-ulit na nangyayari sa sugal. Kaya mas maganda, putulin mo na hanggat maaga pa. Huwag mo nang hintayin na humaba pa ng humaba at padagdag ng padagdag yung natalo sa'yo. Kasi isa pa yan sa iisipin mo kung bakit hindi ka uh, makawala-wala sa sugal. Kasi nga, iniisip mo yung, yung mga talo mo nung nakaraan na baka sakali mabawi mo, baka sakali uh, maibalik mo kasi nga sayang pinaghirapan mo yung perang yon. Pero ang nangyayari, padugtong lang ng padugtong, pahaba lang ng pahaba yung listahan ng talo mo. So, itigil mo na yan, yung kalokohan yan, tatawagin na natin kalokohan yan kasi puro pahirap lang ang binibigay ng sugal na yan sa buhay. Yung mga nararanasan mong panalo ngayon, pansamantala lang yan. Walang, walang kwenta yan. Parang pinapatikim ka lang, pinapasarap ka lang hanggang sa maadik ka na at hindi ka na manalo-nalo, hanggang sa dumating pa nga yung time na wala ka nang pakialam sa pera, basta taya ka na lang ng taya para lang makasugal ka. Ganon ang nangyayari dyan kapag na-addict ka na. At kapag na-addict ka na, dumating na yung time na gusto mo nang tumigil, mahihirapan ka na. Sobrang hirap na. Makakatigil ka man, may mga nagagawang makatigil, pero Sobrang hirap ang pinagdaanan nila at isa na ako doon. Talagang dadaan ka sa butas ng karayom sa sobrang hirap. Palagi kong sinasabi, ang pinaka main reason kung bakit ko ginagawa ang mga video na to at kung bakit ko ginawang channel na to para uh, magbigay ng babala at ma- ma-share natin yung mga story natin sa ibang tao na malaman nila kung anong magiging epekto sa kanila ng sugal at kung ano yung sasapitin nila. Yun talaga ang main target ko rito. So maraming salamat sa panonood mga idol. Sana idol ma-realize mo lahat ng sinasabi ko na sana hindi na mangyari sa iyo ang uh, nangyari sa amin.
Parang kupal lang yan.
At yung mga taong hindi pa nararanasang magsugal at naa-attempt, huwag nyo nang ituloy kasi magsisisi lang kayo bandang huli.
Hindi lang binibigyan ng alam yan. Kapag gusto mo nang, dumating yung oras na gusto mo nang umabot, mahihirapan ka na ganun ang mangyayari dyan.
Inuunahan ko na kayo. Walang magandang makukuha sa sugal.
At marami nang magpapatunay dyan, isa na ako dyan.
Lahat ng makukuha sa sugal, puro negative, walang positive.
Na kapag tumatagal ka sa paglalaro ng sugal, yung addiction.
Maraming salamat sa panonood mga idol.